Kay kuya ng isa. Ah, hindi, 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 hindi ta ka karon tagaan. Give na kay kuya isa, be. Be. Give na kay kuya isa. Be. Psst. Give na. Dala, dire. Shh. No. Give na kay kuya isa, be. Be. Psst. Be, be. Shh. Give na kay kuya isa. Imo isa kay kuya isa. No, hindi pa gana si Pau Pau. Kay mahatag na siya. Pa, dali pa. Tama, bakal na ta, dali na. Oh, give kay kuya isa, anay. Give anay kay kuya isa. Oh, may na si kuya, oh. Luoy si kuya, oh. Na. Give kay kuya isa. Naka, mabakal kamo duwa. Mabakal kamo ni kuya. No, hindi pagbutang sa mouth. No. Oo. Hatag kay kuya ang isa na. Kay mabakal kamo. Hatag kay kuya. Psst. Gina, be. Give na kay kuya isa, be. No. Give na. Bad na, hindi mahatag. May na si kuya, oh, oh. Ibi si kuya, oh. Na. Hatag kay kuya isa. Kat na. Naka, mabakal kamo. Mabakal kamo sang cream stick. Tong chocolate bala nga cream stick. Gina. Lakat na. Hatag kay kuya mo gani para mabakal kamo. Be. Be, give mommy isa, be. Give mommy isa, be. Shh. Adi! Dali! Be. Shh, shh. Ala, be. Ala, be. Give mommy isa, be. Ay, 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 pa na karon. Dali, dali. Dali, dali.